Medyo nagdadamdam na tong ating pure Cali. Ah, twenty-nine days na niya kasi ngayon. Possible bukas hanggang gabi, aanak na to. Ang stud nito ay P S one hundred. So Pure Cali Cross P S one hundred ang ating formula ngayon. Usually ang inaanak lang nito, tatlo lang eh. Hindi mahina siya mag-ano. Okay lang. Okay din naman yung tatlo at uh, siguradong puro healthy. Ito yung kanyang isang anak. Gagawin natin itong future breeder kasi gustong gusto ko yung Dutch pattern. Yan. Gawin natin itong future breeder. Ito ay F one hybrid. F one hybrid ang tawag dyan. Pwedeng G one, pero mas maganda, mas, mas komportable ako sa F one hybrid. Oh. Nung huling timbangin natin to, nung mag three months ay three point two, three point one, ganun. Siguro. Ewan ko, hindi ko natanda. So, ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng ano to, tindig na tindig ang tenga. Ganda ng kurba ng katawan, nakuha sa Cali. Mahaba yung katawan, nakuha sa P S. Tapos yung color code niya. Ayan. Ang mga P S nag-aanak talaga ng Dutch pattern. Yan ang ating mga minamarket ngayon, yung mga hybrid. Yan ang mas nabibili ngayon kaysa mag-breed tayo na mag-breed ng upgraded. Bebenta mo ng mura. Pinapakain mo din naman. Ang pagkain halos ganun din naman. Eh, mag, nag-i-invest na rin lang kayo. Dito na kayo mag-invest sa ganyan. Diyan nyo na ipasok ang inyong pang-market. Kasi sa totoo lang, halos wala naman ng market ng upgraded. Hmm? Noon, oo. Nagrabe tayo, uh, siguro August twenty twenty-one.
Nakabili rin tayo ng mga mamahalin na F one. Hindi tayo, ano, binenta natin yung mga na-breed natin doon sa murang halaga lang din. Yung unang bugso, nakapagpasibol tayo, nakabenta naman tayo ng two fifty, isa nun sa two months, three months. Eh, nung bandang huli, wala na rin halos market ang ano, upgraded. Mapapabenta lamang ng nakakasama sa loob. one fifty, isang daan, dalawang daan. Nako, maiinis ka lang. Pagkatayin mo naman, medyo lugi ka pa dahil maliliit. So, ang ginawa ko yun, tinanggal ko na yung aking mga upgraded. Nag-switch tayo sa pure. Ngayon, yung pure natin, pinai-stud-stud lang natin. Gumagawa tayo ng hybrid. Produce tayo ng F one hybrid. So, yung F one, combination of two pure. F one hybrid, combination of two line na pure. Ah, halimbawa, ni, kinross mo sa local New Zealand, sa F-graded, si pure breed na back, considering as F one, yun naman daw talaga ang turo, o yun naman daw talaga yung sa aral. F one talaga ang tawag doon. So, ito naman, F one din siya, kaya lang hybrid na. Oh, yan, ang ating, ah, three months do na P S Cali. Ito nyo yung mata niya, no? Kaproblema to dati sa mata, nung ito'y baby pa. Siguro nasundot ni nanay niya. Ayan, oh, ayan, okay na. Nagwa-watery eye siya minsan. Pero ngayon, okay na. Oh, laki nito. Hindi ko na lang ulit siya natitimbang eh. No, ito yung kanya mother do. Ah, alog-alog na naman ang tenga. Kakalog-kalog na naman ang tenga. Malapit na namang umanak. Hanggang bukas na lang yan. Pag hindi umanak, meron naman tayong nakaredy na oxytocin. Kung sakali, gamitan natin ng oxytocin para matapos agad ang kanyang pagsasakripisyo. Prepare na yung kanyang nest box. Yun, eh, dapat eh, mga three days before, four days, five days, ganyan, para mapamilyar niyo yung nest box. Pampabantag yan eh. Kasi pag kasi mga anak, papabalik-balik yan dyan. Magkukut-kut-kut-kut yan dyan. So, di yun. Tama-tama, mababantag siya. Pag kasi nabantag, hindi siya masyadong hirap sa panganganak. Hmm, maliit lang yan. Mukha lang malaki tingnan. Ang timbang lang nito is three point eight to three point nine. Eh, palibasa pregi ngayon, four point three yan, four point two. Ito yung ating pure na lion head buck. Ito yung pinang-i-stud natin sa mga ini-out natin dito na lion head. So meron din tayong dalawang possible ngayon na lion head. Dalawang pa anak. Pang-out natin ng December. Uh, siguro lalabas yan November one, November two. Ayan. Solid naman yung ating back. Nga lang, yung aking manggi nito din sa ibabaw ng tenga, halos di ko na natatanggal. Oh. Hindi ko na asikaso. Pero malinis yan. Pagkaka, ano naman, lagi siyang nililinisan. Hindi lang na, ayan, may natutuloy-tuloy yung paglilinis. Masyado na pupukusan. Pero yan, oh. Quality yan. Liit tenga yan. Tenga yan siguro three inches lang. Oo. Yan. Ilan lang naman ang ating mga rabbit na. Ito ay L N C. Ito yung una kong rabbit eh. Eh, wala namang nabili. Ayoko namang katayin. So, di dyan lang siya. Baka sa susunod na pa-stud ko, pa-i-studan ko to sa F G or sa P S. Kakarni natin yung anak. Palaki natin ng two, ng two months, three months. Pan-January. So, ito naman yung ating mga paanakin na lion head. Yan, sa lion head, may market yan. Kaya lang, medyo, siyempre, mababa lang ang presyo para makabenta ka. Pag ang be-, pagbebenta, sabihin ko sa inyo, pagka talagang medyo mataas ang presyo mo, nako, kaysa siyempre, kaysa sa'yo bumili, pupunta na yun sa mga big time na breeder. Mga quality rin ang hawak. Yan, check sir ang ating pakain. Galing kay Mayora.
Jessa Cañete. Ayan. Hindi rin naman nagpapahuli sa itsura ang ating lionhead. Talagang eka nga eh. Hindi naman tayo magbebenta ng medyo dehado kayo sa presyo. Makakalamang pa kayo. Ito yung ating ano, uh, broken pattern na lionhead. Lapit na yan, mga nagdaramdam na yan kasi ilang araw na rin lang naman, aanak na. Ilang araw na. Yan, yung ating maliit lang na rabbitry. So, yun. Sa experience nga natin, kung kayo ay magpo-produce, magbebenta, papasok sa rabbit, sa rabbitry world, eh, huwag na kayo mag-L N C, huwag na kayo mag-upgraded. Mag-hybrid na kayo. Pure to pure. Para kahit papaano may market. May market ang ano, ang rabbit, kaya lang yun nga, medyo. Ang pagpo-post, kinakailangan araw-araw. Para pagka nag-visit sila sa mga rabbitry group na ano, puro inyo makikita, eh di bibili na lang yung inyo. Kaysa pa sa iba. Ito, malaki-laki rin ito. Mga, kaya lang, mga two point seven lang ito, kaya ito hindi ko na ginagamit. Hindi na tayo nagbe-breed ng ganyan. Pero gagamitin natin yan. Pang, pang ano yan, pang piyesta. So, yun, ubos na. Ubos talaga yung ating mga rabbit. Nabebenta naman na talaga. Diskarte nga lang talaga, kinakailangan lagi kang may post. Uh, kinakailangan magaganda yung mga produce mo. Kinakailangan ang mga rabbit mo alaga. Eh, hindi naman sa pagkukuhan eh. Bumibili sa akin kahit papaano, wala pa ako naririnig na reklamo. Talagang quality naman yun na ibibigay natin sa kanila. So, ayan. Meron tayo dito sa paligid na Madre de Agua. Madre de Agua, yun, ating mga cuttings. Kasi masyado na sila malago. Kina-cuttings natin. Tapos dito ay kawayan. Ayan, kawayanan. Medyo malamig yung lugar ko. Kaya talagang fit sa pag-aalaga ng rabbit. Kaya yung ating mga rabbit ay talagang healthy. O, di ba? O, yan. Ibabaw niyan, manukan yan. forty-five days, alagaan natin. So, yun lang mga ka-farming. <laughs> Salamat sa panonood.